Posibleng sa halalan magpatuloy ang laban sa pagitan ng mga Teves at mga Degamo ng Negros Oriental. Sina dating Governor Henry Teves at Pamplona Mayor Janice Degamo nagbabalak tumakbo sa pagkakongresista sa nakatakdang special elections para sa ikatlong distrito ng lalawigan sa Disyembre. Sa isang linggo na ang filing ng Certificates of Candidacy.
Then it's everybody's right to be to present himself or herself and convince people that they can do things better.
Wala kaming record na nanggulo kami ever since. Wala kaming record na yung mga intimidation, threats, and ano.
Si dating Governor Henry Teves, kinasuhan ng pamahalaan dahil sa umano'y nakumpiskang mga baril sa kanyang ari-arian matapos mapatay si Governor Roel Degamo noong Marso. Kasama ng kanyang kuya na si dating Congressman Arnie Teves, inilagay sila sa listahan ng di umano'y terorista sa ilalim ng tinatawag na Teves Group.
Again, abangan ang susunod ang kabanata. Para naman sa akin, eh, living is living by the day, you know, doing what is right and doing what you're supposed to be doing and continue to be guided. Oh, yun lang. Uh, I'm, I'm here until now.
Ang byuda naman ni Governor Degamo, kailangan malampasan ng one-year residency requirement para makatakbo. Mayor siya ng Pamplona na nasa ikalawang distrito ng probinsya. Dalawang kapartido pa niya ang maaaring tumakbo, sina Ray Lopez at Siaton Mayor Fritz Diaz.
Residency must be a resident of the place for at least one year immediately preceding the day of the election. Even the COMELEC cannot change the qualification requirement provided for by the Constitution.
Sa palagi kong sinasabi, hindi naman necessarily ako yun. But I am willing to give way to someone who can, who will do better in the surveys.
Pero kapwa nais ng dalawang partido na wag na munang ituloy ang special election sa Disyembre. Pwede naman daw itong isabay sa regular local polls sa twenty twenty-five. Ayon kay Bayawan City Mayor Jack Raymond, na kaalyado ng mga Teves, hindi sila napapabayaan ng caretaker ng distrito na si House Speaker Martin Romualdez.
Kasi the Speaker's office has been giving us assistance naman and and the Speaker is always, yung tao niya is always checking us pa- para naman yung mga tao dito sa third may mga tulong.
Alam din nila na okay lang kami kahit hindi rin special election ang ang uh, mangyayari. But if may special election, hindi rin pwedeng walang naghahanda.
Ayon sa COMELEC, Kongreso ang may kapangyarihan kung itutuloy o hindi ang halalan sa Disyembre. Pero nakahanda raw sila, lalo na sa usaping katahimikan at kaayusan.
Sa dami ng uh, security forces natin dito, kumpiyansa kami na maging peaceful pa rin yung eleksyon na yun.
Hindi pa humuhupa ang damdamin ng magkabilang partido sa nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay sa nakalipas na pitong buwan. Pero sa huli, umaasa ang mga Negrense na kapakanan nila ang uunahin ng sino mang mahahalal sa pagkakongresman at hindi ang paghihiganti sa bawat isa. Mula Negros Oriental, Gerg Cahiles, C N N Philippines.